Isang mapanira at walang basehan na paratang. Ganito inilarawan ni Interior and Local Government Minister Attorney Sha Elijah Dumama Alba ang alegasyon sa bidding process ng ministry. Mariin na itinanggi ng opisyal ang mga paratang sa MILG BARMM. Narito ang report. Nakarating na kay MILG Minister Attorney Sha Elijah Dumama Alba ang mga issue sa social media. Kumalat sa social media ang ilang dokumento hinggil sa umano'y maanumalyang bidding process ng bigas sa MILG na milyon-milyon ang halaga. Sa isang opisyal na pahayag, mariin na itinatanggi ng opisyal ang akusasyon laban sa kanya at sa ministry at sinabing isang mapanira at walang basihan ang paratang. Bilang isang abogado, ayon kay Minister Alba at dati anyang Bangsamoro Attorney General, mahigpit ang kanyang pagsusi, pag-aaral at pagtitibay sa mga umiiral na batas sa procurement. Ang Republic Act No. 9184 at ang Republic Act No. 12009 na siyang nagsisilbi anyang gabay ng MILG sa lahat ng proseso ng procurement. Hinihimok din ni Minister Alba ang lahat na maging maingat at mapanuri sa paglalathala at pagbibigay ng komento, lalo na sa mga usaping kulang anya ang konteksto at impormasyon. Huwag anyang hayaang maging kasangkapan ang social media sa pagpapalaganap ng maling akala o paghuhusga ng wala sa lugar. Dagdag ng opisyal na igagalang at susundin umano niya ang due process of law kung saan ayon sa kanya, ang sinumang nag-aakusa ay may katungkulang maglahad ng malinaw at matibay na ebidensya upang patunayan ang anumang paratang. Humihingi rin ito ng paumanhin sa mga individual sa hindi anya makatarungang nadamay o madadamay pa sa sinasabi nitong malisyoso at walang saysay na alegasyon. Nagpapasalamat ang opisyal sa pamunuan ng Bangsamoro Government sa pagbibigay ng pagkakataon upang maipahayag umano niya ang kanyang panig.